Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. 6 na taong gulang na lalaki, pinakabatang nakarating sa tuktok ng Mount Bulusan. Kumpanya aksidenteng nakapagbigay sa empleyado ng perang 300 na beses na mas mataas sa sahod nito. Empleyado tumangging ibalik ang pera. Delivery rider na lumusong sa baha para maihatid ang order ng customer, hinangaan online. Criminology graduate sa South Cotabato, proud na nagtapos sa tulong ng pagiging makeup artist. At Joshua Garcia sumabak sa culinary class at singer na si Kiana Valenciano engaged na. Mr. Pure Energy Gary V masaya para sa anak. Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain yun pala ang totoong kwento kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS, Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Karen OW-YONG at ito ang TNVS. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending video, Kid Mountaineer. Marami ang mahihilig sa adventure activities tulad ng mountain hiking. Pero hindi lang basta hiking ang game na game gawin ni Bagets dahil nagawa nitong marating ang tuktok mismo ng Mount Bulusan na nasa mahigit 1,500 meters above sea level ang taas. Ang naging adventure ng 6-year-old na si Hiraya, tutukan sa trending report ni Pamela Adriano.
Wala sa edad ang pag-abot sa matayog na pangarap. Yan ang pinatunayan ng 6 na taong gulang na si Hiraya Mercado dahil matagumpay niyang narating ang tuktok ng Mount Bulusan sa Sorsogon na siyang may taas na mahigit 1,500 meters above sea level. At dahil dito, si Hiraya ang kinikilalang pinakabatang nakaakyat sa Mount Bulusan. Game na game na sumama si Hiraya sa kanyang mga magulang para mag-hiking. Ang kanyang mama at papa, parehong mga mountaineer, at pagkukwento nila, siniguro nilang handa at ligtas ang kanilang anak bago ito sumabak sa pag-hike.
Pag-aamin ng kanyang mga magulang, naging hamon din ang pag-akyat nila sa Mount Bulusan dahil na rin sa panahon. Kinailangan nilang buhatin si Hiraya sa tuwing nasa matarik na parte ng bulkan. Bukod sa kanyang mga magulang, ay kasama rin ni Hiraya ang kanyang tatlong nakatatandang mga kapatid. Pagkukwento ng kanyang nanay na si Karen Mercado, pinapayagan daw nila ang kanilang anak sa pagsama sa kanila sa hiking para maging exposed din daw ito sa outdoor activities. Kaya naman ito na ang naging bonding activity ng kanilang pamilya. Dagdag pa nito, 5 taon daw ang kanyang anak nang nagsimula itong sumama sa kanila sa pag-akyat sa mga bundok. Pagkatapos ng kanyang tagumpay sa pag-akyat sa Mount Bulusan, pangarap naman daw ni Hiraya na maakyat ang tuktok ng iba pang bundok sa Pilipinas at maging sa buong mundo.
Sa ating next viral story, rich by accident. Marahil sa unang dinig, ang ilang empleyado ay bumubulong ng sana all. Paano ba naman kasi ang lalaking tampok sa ating kwento, aksidenteng nabayaran ng kumpanya ng halagang 376 times na mas mataas sa regular nitong sahod. Nang mapagtanto ng employer, agad nitong kinontak ang lalaki. Pero kung iniisip niyong ganun lang kadali yon, nako, si employee ayaw nang ibalik ang pera. Ang kabuuang istorya tutukan natin sa trending report ni Millie Borja.
Isang lalaki ang aksidenteng yumaman matapos makatanggap ng sahod na 300 beses na mas mataas kaysa sa regular nitong natatanggap. Bagamat hindi pinangalanan, ang lalaki ay mula sa Hungary. Ayon sa local media reports, dapat sana'y ang matatanggap na sahod ng empleyado ay 92,549 Hungarian forint o tinatayang nasa 14,000 pesos. Ngunit nalimutan ng employer na i-convert ang euro sa Hungarian forint. Kaya naman ang pumasok sa Austrian bank account ng lalaki ay tumataginting na 92,549 euros o nasa 5.7 million pesos. Nang mapagtanto ng kumpanya na namali ito ng amount na ipinadala, agad nilang kinontak ang lalaki para bawiin ang sobrang pera. Ngunit kung sa tingin nila ay simple lang nilang mababawi ang milyong halaga, pwes nagkakamali sila dahil ang lalaki hindi raw ma-access ang kanyang bank account. Ngunit sa investigasyon nakitang nakapag-withdraw na ito ng malaking halaga ng pera mula sa account. Kaya ngayon nahaharap siya sa criminal charges at na-terminate na sa trabaho. At magandang balita para sa kampo ng kumpanya dahil nagawa nilang ma-freeze ang kanyang bank account sa tulong ng District Prosecutor's Office at na-retrieve ng 28 million Hungarian forint na nasa tinatayang 4 million pesos na lang matapos mabawasan ng empleyado.
Sa ating next trending story, determinadong delivery rider. Nitong mga nagdaang araw ay non-stop ang pagbuhos ng ulan. Tiyak na isa sa mga apektado nito ay ang mga delivery rider na umulan man o umaraw ay patuloy pa rin ang paghahatid ng orders sa kani-kanilang mga customers. Kaya naman napabilib ang netizen sa rider na ito dahil sa kabila ng hanggang tuhod na baha ay lumusong na lamang si Kuya Rider, maihatid lang ang order ng mga naghihintay niyang customer. Panoorin ang kwento ng nakakabilib na delivery rider sa trending report ni Liway Abbas.
Umulan man o umaraw ay walang tigil sa pagde-deliver ang delivery riders para lamang maihatid ang orders ng kanilang customers. Katulad na lamang ng rider na si Michael John Grula na pinahanga hindi lamang ang kanyang customer kundi pati na rin ang netizens dahil sa ipinamalas itong dedikasyon sa kanyang trabaho. Sa pamamagitan ng post sa Facebook page na Soul Eater MNL ay ibinahagi nito ang nakakahangang rider na lumusong pa sa baha para lamang maihatid ang order nitong pagkain. Saad sa post ay inaasahan na niyang ika-cancel ni Michael ang order dahil sa biglaang pagbuhos ng ulan. Pero laking gulat na lamang niya dahil makalipas ang 20 minuto ay nag-notify na ang food delivery app na na-pick up na ang order. At dahil nga malakas ang ulan ay inaasahan na rin nila na delayed ang order dahil manggagaling pa ito sa Makati City at ihahatid pa sa Mandaluyong City kung saan sila nakatira. Makalipas ang 30 minuto ay nag-update na muli si Michael at sinabing iiwan na muna ang gamit ng motorsiklo at lalakarin na lamang niya dahil lampas tuhod na ang baha. Hindi sila makapaniwala dahil bihira lamang sa mga delivery rider ang kayang lumusong sa baha para lang maihatid ang orders ng customers. Si Michael pa nga raw ang humingi ng pasensya sa late order at ayaw din itong tanggapin ang 50 pesos na tip maging ang isang pagkain na inabot sa kanya sa takot na ma-report. Saludo ang mag-asawang customers ni Michael kaya naman bilang pambawi sa effort nito ay inabutan nila ito ng blessings na hindi lamang mula sa kanila kundi mula na rin sa netizens. Laking pasalamat naman ni Michael sa mga biyayang natanggap mula sa netizens.
Para sa ating next viral story, makeup artist na future police. Hinangaan online ang kwento ng tagumpay ng isang criminology graduate mula sa South Cotabato. Bukod kasi sa mga armas na marahil bahagi ng kanilang mga inaaral, makeup brushes at mga kolorete sa mukha ang madalas niya ring hawakan. Ang criminology graduate kasi na si Francis John nakapagtapos ang sarili sa tulong ng pagiging isang makeup artist. Ang kanyang kwento tutukan sa trending report ni Angelica Cosme.
Proud na nagtapos sa kursong Bachelor of Science in Criminology si Francis John Carl Padilla mula South Cotabato. Pero bukod sa nakamit na tagumpay, higit na ipinagmamalaki rin ito ang naging daan para makapagtapos ng pag-aaral. Ang criminology graduate natupad ang pangarap sa tulong ng kanyang pagiging isang makeup artist. Opo, marahil bukod sa mga armas na kanyang natutunan, makeup brushes at kolorete sa mukha ang madalas din itong hawakan. Si Francis John, hindi anya ikinakahiya ang kanyang trabaho. Nagpaabot naman ito ng pasalamat sa kanyang pamilya, kaibigan, gayon din sa mga naging guro, kaklase at syempre special mention ang kanyang mga naging kliyente. Ang criminology graduate proud ding ibinabahagi sa kanyang social media account ang mga nagawang makeover. Si Francis John ay nagtapos sa Southeast Asian Institute of Technology sa Tupi, South Cotabato at naghahanda na raw para sa pagkuha ng licensure examination for criminologist o para maging isang pulis. Bumuhos naman ang mga komento ng pagbati sa post na ito ni Francis John.
At para sa trending showbiz balita, Joshua Garcia sumabak sa culinary class. At singer na si Kiana Valenciano engaged na. Mr. Pure Energy Gary V masaya para sa anak. Mga detalye sa report ng ating Showbiz Angel.
Ang hilig ni Joshua Garcia sa pagluluto, aba, to the next level na! Ang aktor kasi pumasok sa isang culinary school. Sa mga post ni Chef Jean at Chef Gino ng Center for Asian Culinary Studies, makikita si Joshua sa kanilang kitchen na seryosong seryoso sa paghahanda. Ayon kay Chef Jean, mayroong great stamina ang kanilang bagong estudyante na agad sumabak sa lectures and lab works. Pagbibigay puri naman ni Chef Gino, bagamat first time magluto ni Joshua ng paella ay maganda ang kinalabasan nito. Sa kanyang Instagram story naman, proud na ibinida ni Joshua ang iba't ibang dishes, gayon din ang cooking techniques na kanyang natutunan. Samantala, sa iba pang balita, it's a yes! Engaged na ang singer na si Kiana Valenciano sa kanyang non-showbiz boyfriend na si Sandro Tolentino. Sa post ni Mr. Pure Energy Gary V, kalakip ang isang kuhang larawan kasama ang anak suot ang isang engagement ring, nagpaabot ito ng madamdaming mensahe para sa kanyang forever princess na si Kiana. Bagamat marami raw siyang gustong sabihin sa anak, ay isisave na lamang niya ito bago dumating ang big day. At saka winelcome din ng veteran singer ang soon-to-be son-in-law sa pamilya Valenciano. Maliban kay Kiana, mayroon pang dalawang anak sina Angeli Pangilinan at Gary V. Ito ay sina Paolo at Gab.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Pero ang pinakatumatak sa aking kwento ay ang ating young mountaineer. Naalala ko noon, nung ako ay isang estudyante pa sa Baguio City, talagang everyday hiking galore kami, o di ba? Pero syempre, iba rin talaga kapag ikaw ay malapit sa nature, malapit sa kalikasan. Kaya naman bilib ako sa mga magulang ng ating young mountaineer, young hiker, dahil bata pa lang siya, mantakin niyo 6 years old, ay itinuturo na sa kanya na i-appreciate ang nature. At syempre, paano ka ba mapapalapit dyan? Eh di syempre, kailangan mamundok ka rin, o di ba? Kaya sa mga magulang dyan, huwag po kayong matakot na i-expose ang inyong mga anak habang bata pa sa nature, o di ba? Isama niyo po sila sa mga tinatawag na nature trip para naman maging malapit sila sa kalikasan, ma-appreciate nila ang ating natural resources. At syempre, habang lumalaki, ay magkakaroon po sila ng love for the environment, o di ba? At ipaglaban nila po ang ating kalikasan. At syempre, at the same time, maging inspirasyon din sa mga katulad nilang mga bata. Kaya naman kung meron din kayong mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section. O kaya naman i-tag nyo rin kami sa TikTok at DZRH News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng TNVS, Trending and the Viral Show. Assignment namin na kapag may nagtrending, aalamin, bubuin at ipa-follow up namin ang mga detalye. Para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Karen OW-YONG. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Mga trending videos na pinag-usapan at ngayon may matututunan dahil malaliman ang detalyeng ibibigay sa TNVS Trending and Viral Show. Araw-araw kasama si Karen OW-YONG.